Babayaran ko kaagad kung meron ka ng error coin na hinahanap ko. Watch this video. Magandang araw mga ka-troopers and welcome to our channel. Uh, before we start, gusto ko muna i-shoutout si Rohani Ann ng Winnetka, California and si Mister Alonso Serrano Rubio ng Madrid Coin Dealers, pati na rin si P G Coin World ng Morocco. Ayan, so what we have here mga ka-troopers ay ang five piso na B S P series. Ang composition nito ay nickel brass. Ang weight ay seven point seven grams, diameter na twenty-seven millimeters, at may thickness na one point eight seven millimeters. Ang obverse nito ay ang nakikita nyo na yan. Ayan, si Emilio Aguinaldo. And then ang reverse naman ay ang Central Bank Seal. So, ang hinahanap namin mga ka-troopers na error coin ay itong papakita ko sa inyo. Kaya tignan ninyo maigi kung ano to. Ayan. Nakita niyo yung paligid. So, error po yan mga ka-troopers. Also, ang pinaka-importante at hinahanap talagang mahaba yung chin. As you can see, di ba? O mga ka-troopers, take a closer look. At ikumpara ninyo sa ordinaryong limang piso. Ayan, tignan niyo yung pictures. O, diba? See the difference? So, yung coin na ito, ibabayaran namin ng five thousand up to seven thousand. Depende sa kondisyon ng inyong barya. Maliwanag po yan. So, kung meron kayo na nasabing coin, maaari nyo i-post ang video o litrato sa R R Coin Troopers slash coins at ilakip ang code na R R zero nine zero five E. Importanteng ilagay yan, inuulit ko. So, maaari nyo rin kami tawagan every Monday, one to three P M Maraming salamat po and God bless. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!